2016 pa po nagsimula ang flood control projects na itong mga Discaya. Pero yun nga, mula lang 2022 ang mga pinangalanan, ang mga binanggit. Nakakapanlumo dahil kasama dyan yung aming congressman dito sa Romblon. Sabi ng mga Discaya, ito na yung kalakaran. Hindi nila naiwasan. Nakisakay na lang sila sa kalakaran ng ganitong sistema nga ng ating gobyerno. May lagay, may SOP, at kung ano-ano pa. Yan. Kaya ang nagiging resulta ay mga proyekto na substandard, mga proyekto na isang bagyo lang ay gupo na, wala na. Dami niyang binanggit, ha? Pero yun nga, ang sinasabi kasi, iilan lang, ilan lang daw yun. So bakit yun ang mga napili dun sa ilan? Eto mga Discaya daw ay nagpo-project na maging state witness. Pero doon pa lang sa kanilang binanggit na ilan kuno, mukhang half-truth or wala pa sa kalahati yung gusto nilang ilahad. Ibig sabihin, meron silang pinagtatakpan pa rin. Kaya nga etong sinabi ni Senator Kiko Pangilinan na mukhang 2022 onwards lang ang kanyang mga pinangalanan. Pero mas marami pa ang sangkot daw dyan mula noong 2016. Pwede nga bang maging state witness etong mga Discaya? Hindi. Hindi kasi maaaring edited daw or Photoshop ang inyong sworn statement. Hindi daw pwede ang cover up. So dito nakikita natin may tinatago, may pinoprotektahan or may cover up pa rin na nangyayari. Dapat ay the whole truth. Hindi pwede na sa witness protection ang cover up. Ilan lang ba yung binanggit? Yun nga, medyo malungkot na katotohanan, pero kasama <laughs> yung aming congressman dito sa Romblon. Maraming proyekto daw dito ang mga Discaya. Tapos kamakailan, mukhang bahain na rin dito sa isang island na malapit sa amin. Buti dito sa amin, wala namang masasabing baha. Pero may mga, kahit papano, may mga rivers dito na nakita naman natin na meron namang yung mga riverside para hindi siya umapaw. Meron naman, kahit papano. Pero kasi yung mga budget, kung titignan natin, talaga ba na itong proyektong ito ay umabot sa ganitong halaga? Yun yung masaklap.
Oh, hindi kayo pwedeng maging state witness, sabi ni Senator Kiko Pangilinan. So ang ibig sabihin nito, damay talaga kayo. Kayong mga Discaya. Sabi nga ni Mayor Vico Sotto, nag-arrange daw ng meeting etong mga Discaya sa kanya. Mukhang may gustong mapag-usapan. Sa puntong ito, napakalaking pagkakamali na ang kinalaban niyo ay isang tuwid, isang matuwid, maprinsipyo na politiko na si Mayor Vico Sotto. Wala talaga kayong lusot. Hindi kayo sasantuhin.